Mahigit ₱55 million na halaga ng iligal na shabu na ang nakumpiska sa mga operasyon ng PDEA BARMM sa buong Bangsamoro Region simula nitong unang quarter ng taong 2025. Sinabi ni PDEA BARMM Director Gil Cesario Castro, pinakahuli sa kanilang naaresto ay si alias Orak sa Marawi City kung saan nabawi sa kanya ang ₱13 million na shabu. Ayon kay Castro, ipinadala na nila sa main office ang mga sample ng packaging ng nakumpiskang mga shabu para malaman kung may kaugnayan ito sa mga bilyong halaga ng shabu na palutang-lutang at natuklasan sa karagatan ng Luzon na sinasabing galing ng China o tinawag na Golden Triangle. Base sa initial assessment, may pagkakatugma umano ang mga packaging ng shabu na nakumpiska kay alias Orak at sa mga shabung na-recover sa karagatan ng Luzon.
Base dun sa mga packaging na nakuha natin kay Orak, may mga tugma doon sa packaging niya na maaring ito ay galing sa ibang bansa, sa Golden Triangle na tinatawag nila.
Samantala, ipinagmalaki din ni Castro na maraming mga high-value target rin silang nahuli sa kanilang mga operasyon. Bukod sa illegal drug transaction, ang iba sa kanilang mga nahuli ay mga most wanted, sangkot sa gun for hire at may mga pending na kaso gaya ng murder. Kaya pinalalakas din ng PDEA BARMM ang koordinasyon sa PNP lalo pa at maiuugnay niya sa krimen ang kalakaran ng illegal na droga sa rehiyon kung pagbabasehan ang mga high-value individual na kanilang nahuli. Mark Anthony Taico, NDBC, Bida Balita.